Nahuli na. Amen. Yan. Yan. Sino ka sa loob ng katawan ng tao niyan? Ah, ayaw mo ba, ha? Ano? Lalayas ka sa katawan ng tao niyan, hindi? Lalayas ka sa loob ng katawan niya, hindi? Tanong mo yung tanong, sagutin mo yung tanong ko, kung lalayas ka sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ni Kristo, bakit mo siya pinapalaki yung tiyan niya? Tatanggalin mo, hindi? Sa pangalan ng Ama. Tatanggalin mo, hindi? Ayaw talaga. Dagdagan ng kuryente magnetiko sa kanya. Ano? Dagdagan ng apoy magnetiko sa talampakan niya. Kakalasin mo, hindi? Kalasin mo lahat yan. Tanggal mo. Tanggal. Yan. Isa lang ang tanong ko. Isa lang ang sagot mo. Babae ka, lalaki? Isa lang ang isasagot mo. Babae ka, lalaki? Ayaw sumagot. Pangalawang tanong ko, kilala mo si Kristo? Kilala mo ba si Kristo? Di ba siya ang Panginoon mo? Sino ba si Kristo sa buhay mo? May anak ka, wala? May anak ka, wala? Meron, wala? Babae ka, lalaki? Sa pangalan ng Ama. Babae ka nga lalaki? Tao, espiritu? Ay, bakit hindi niya? Wala na.
Lumiit.
Lumiit na. Ay, ang laki niyan eh. Tanggalin mo lahat! Pero dalawa sila eh. Hindi siya tao yung isa. Kailangan ko malaman to, nasaan tong ginayupak na maligno na ito eh. Ay! Sagutin mo lang yung tanong ko, kilala mo ba si Jesu Cristo? Hindi. Sabi ko sa'yo, hindi siya tao. Nagalit na. Oo. Hindi siya tao, di ba? Sabi sa'yo eh.
Lumalaban.
Lumalaban na. Lalaban ka? Ah, sige. Umpisa mo maglaban na tayong dalawa. Sa pangalan ng Ama.
Aswang yata.
Ng Anak. At Espiritu Santo. Tanggalin na, masamang espiritu. Kalasin mo lahat. Tanggalin mo yan, nilalagay mo sa loob ng tiyan niya. Buhatin mo.
Buhat mo. Tanggalin mo! Okay, ubusin mo lahat. Sabi ko sa'yo, hindi siya tao eh. Tanggalin mo lahat! Ubusin mo! Hindi siya ordinaryong tao. Lumalakas ang espiritual niya. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan. Naku, aswang pala ito, lintik na ito. Hoy! Diablo! Tiyanak! O ano bang aswang? Bakit mo siya nasa loob ng espiritu niya? Anong inilagay mo sa loob ng tiyan niya? Ha? Hoy, makinig ka sa akin, aswang. Anong nilalagay mo sa loob ng katawan niya? Bakit mo nilalagay ng pamalaking tiyan yan? Nagagalit ka sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko! Nagagalit ka ba sa kanya? Wala kang karapatan na saniban ng taong ito. Hinahatulan kita at ibinabalik kita sa impyerno. Hindi yan aalis. Hawakan ng kamay. Hindi aalis yan. Ipikit mo yung mga mata niya sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, umalis ka sa pag-aari ni Kristo. Amen! Balik! Gising! Hawak mo ulit tiyan mo. Aba, lumiit na yung tiyan mo. Hindi ka na buntis.
Hmm.
Oh, sige, balik doon.
Dalaga ka na ulit.
Ah, dalaga ka na.
<laughs> Flavor.
Hinga malalim. Hinga, hinga, hinga.
Flavor na.
Hinga, tubig mo na. Hinga muna.
Hinga, hinga.
Mamaya ka na magsalita. Hinga lang muna.
Hinga lang.
Okay ka lang, te?
Ngayon, sabi mo in Jesus name.
In Jesus' name.
Tatlong beses lang.
In Jesus' name.
Relax lang pagsalita. In Jesus name. Amen. Huwag mo nang didilat. Saglit lang.
Nanay.
Straight na yun.
Kala ko tapos.
Ay, hindi pa, Nay.
Huwag mo na tayo, kailangan natin.
Kita mo yung mga ano, Nay, kailangan ng
Nagagalaw, ha?
rescue.
Sarap, no?
Yung hinipan ko siya, buddy, mabigat, no?
Kumuha na yung kamay ko po, hindi ka na nabali.
Huwag kang gaganon pag may sanib.
Tsaka nananakot yun.
Oo.
Kakaiba yung aso ako, muntikan na ako.
Pag
Grabe
Mga ganun.
hinihipan, didilat.
Sa Batangas, no?
Oo.
Pagka hinipan ko, tumalsik na siya, dalawang kamay agad.
Eh, kinuha niya kanina,
Huwag mo siya lalabanan ng isa kasi minsan mabigat.
Sakit yun dito niya.
Bunot eh.
Kandila.
Hindi yan.
Release magnetico.
Mabagit talaga yun.
Sige. Dila. Tingnan mo kung ano pinag-iba. Lumina, lumabo. Bakit nung, saan ka naglagay ng lipstick kanina? Maputla ka. Ngayon, nakikita mo na mukha ko.
Opo.
O, hawakan mo na siya mo. Nang unan ka na ngayon.
Wala na eh.
Babae anak mo eh.
Galing.
Kung ano, lumiit yung tiyan niyo kanina, ang laki. Kala ko nga may 2 months ka na, kaya nga paulit-ulit, baka buntis ka ha. Baka nagsisinungaling ka sa mga nanay mo. Baka mapwersa kita sa spiritual, baka makunan ka.
Wala kang boyfriend.
Eh, kaya nga naniniwala ko wala siyang boyfriend, wala asawa. Baka sabi niya lang, eh, malay mo, uminom siya, na nakatulog. May nangyari, di ba? Hindi niya alam. Kaya paulit-ulit ko tinatanong.
Hindi rin siya umiinom eh.
Eh, kaya nga lang, malay mo lang. Kaya nga lang ako nagdo-double check, mahirap na. Babay ka muna daw doon.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Lord, sige.